Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Pinay na lider ng umano'y kulto sa Canada arestado. 75 million pesos halaga ng shabu nasabat ng BOC sa Port of Clark. Higit 3 billion pesos proposed budget sa pagpapaganda ng mga DOH offices, sinita sa Kamara.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng Royal Canadian Mounted Police o RCMP ang Filipina cult leader na si Romana Didulo, tinaguriang Queen of Canada, kasama ang 16 pang tagasunod matapos salakayin ang kanilang kampo sa Richmond, Saskatchewan, Miyerkules. Kumpiskado ng mga pulis ang 13 replika ng semi-automatic handguns at mga bala matapos makatanggap ng reklamo tungkol sa baril sa lugar. Lumipat si Didulo at ang kanyang grupo sa abandonadong paaralan na ginawang Kingdom of Canada matapos mapalaya sa Kamsack noong 2023. Kilala si Didulo bilang QAnon-inspired conspiracy terrorist na nagpalaganap ng anti-vaccine propaganda at nagdeklara ng sarili bilang reyna. Inaresto siya habang naka-livestream sa Telegram na may mahigit 70,000 siyang followers. Si Didulo, 48, ay nag-migrate sa Canada noong siya ay teenager pa lamang. Arestado ang dalawang individual na sangkot sa drug smuggling ng kilo-kilong shabu ng Bureau of Customs o BOC sa Port of Clark kamakailan. Ayon sa BOC, nakasilid ang ilegal na droga sa industrial water chiller mula Lazaro Cardenas, Mexico na papunta sa ng Cainta, Rizal. Nang inspeksyonin ng mga otoridad, na-recover sa loob ng chiller ang isang plastic cylinder na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 11.4 kilograms at may estimated value na 75,072,000 pesos. Huli naman ang dalawang claimants nito na edad 52 at 54 anyos matapos nilang subukang kunin ang parcel noong August 30. Naharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginisa ng Kamara si Department of Health o DOH Secretary Teodoro Herbosa tungkol sa higit 3 bilyong alokasyon ng ahensya sa pagsasaayos ng kanilang mga opisina. Sa House Committee on Appropriation hearing para sa 2026 budget ng DOH kahapon, sinabi ni Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janette Garin na mas mapakikinabangan para sa mga ospital at rural health units ang nasabing pondo. Dagdag pa nito na hindi ito nakaayon sa direktiba ng pamahalaan na bigyang prioridad ang mga pondo ng ahensya sa mga serbisyong makabibinipisyo sa publiko. Pagdidiin pa ng dating kalihim ng DOH na patunay lamang na hindi maayos ang alokasyon ng budget dahil sa sasayangin lamang nito ang zero balance billing ng administrasyon na isa sa mga prioridad ng Administrasyong Marcos. Nirerespeto naman ni Herbosa ang opinyon ng mambabatas at sinabing i-review nila ang mga realignment ng nasabing budget allocation. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.